Kasabihan na if you want to see the character of a man, give him power. So there it is. There you see, no? Petty tyrants. Kala mo kung sino, di ba? Ang iboto ninyo, yung marunong humawak ng kapangyarihan at gagamitin yung kapangyarihan na yan, hindi para mag-craft ng mga batas para makapagnakaw sila sa Pilipino.
Nakikita niyo po ba na meron na mga existing na batas na pwede gamitin ng kahit sino man, kabilang na yung mga public officials, kung tingin nila ay naapakan yung kanilang karapatan once na may nabasa silang pagpuna mula sa isang ordinaryong tao?
Oo naman. Nandiyan na. It's already existing, di ba? So kung tingin nila, nakakatawa nga eh. Sobrang nakakatawa na talaga. Tuloy, no? Yeah. So my answer to your question is yes. No, these hearings are unnecessary because there are already existing laws, di ba? And it doesn't seem like they understand the nature of the beast. No? It doesn't seem like they understand the internet and they're trying to control it, di ba? So the laws already exist. They're already there. But what did we see? No, we saw that there was an agenda, a political agenda. Again, paulit-ulit itong politika-politikang buwisit na ito. Puro kayo politika. Hindi kayo magsilbi sa taong bayan. You know what I think, no? What I think, this is a distraction because they're not talking about the most corrupt budget that they themselves crafted, no? And that this is the most corrupt Congress ever. Shameless. So this is a distraction to me, no? So wala na eh. Ang totoong pinag-uusapan talaga natin dito, freedom of expression. Tapos sasabihin mo, ipepreso mo ako. Nasisiraan ka na ba ng bait? Mga baliw na yata itong mga ito eh. Na pag nakikinig ako sa kanila, nakikita ko, yung kasabihan na if you want to see the character of a man, give him power. So there it is. There you see, no? Petty tyrants. Kala mo kung sino, di ba? So, leksyonan natin, bigyan natin ng leksyon itong mga ito. Mag-e-elections na, huwag nyo nang botohin yung mga yan. Marami pang nasa likod nila. Siguro mas matatalino yung mga nasa likod nila, katulad nila Libanan, na hindi pinangangalandakan yung mga pagmumukha nila. Pero mga abusado din. At saka walang yung hindi nagsasalita. Buti pa si Congressman Marcoleta, nagsasalita siya, no? Kasi alam mo yung kasabihan na in order for evil to triumph, you only need a good man to do nothing. And this is the story of our country right now. No, we are overridden by evil leaders. But this country will not be obliterated by those evil leaders. It will be obliterated by good people who saw the abuses on the Filipino people and did nothing. We're just very silent and did nothing. Diyan tayo mas <laughs> Diyan masisira ang Pilipinas. No, so, dami ko sinabi, umiikot-ikot ako. Nakaka-upset kasi talaga watching this, no? Mag-reset tayo kasi elections parating. Yun ang pinaka-message nitong itong napakasakit panoorin. Hindi ko mapanood. Nakikita ko sina Krizette pinapaiyak, sila MJ pinapaiyak. Hindi na sila nahiya. Mga walang kahihiyan itong mga ito. Alam mo, nag-iikot-ikot ako, no? Nakikita ko yung ibang bansa. Bakit ganon? Bakit for instance sa Japan, just a whiff of a scandal, nagre-resign ang public official? Wala pa siyang ninakaw nun, ha? Itong mga ito, walang abilidad mahiya sa Pilipino. So sa susunod na elections parating, malapit na. Huwag nyo nang iboto yung mga yan, mga abusado. Okay, so ang iboto ninyo, yung marunong humawak ng kapangyarihan at gagamitin yung kapangyarihan na yan, hindi para mag-craft ng mga batas, para makapagnakaw sila sa Pilipino.